Sa kauna-unahang pagkakataon, ibinahagi ni Nora Babadilla ang kanyang dinanas bilang bihag ng Hamas. Ikwinento niya sa News five kung paano siya nagmakaawa para hindi patayin ng rebeldeng grupo. Mula sa Tel Aviv, Israel, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid, exclusive.
Mahigpit na yakap ang sinalubong ni Nora Babadilla sa News five nang bisitahin namin siya sa kanyang tinutuluyan dito sa Tel Aviv, Israel. Isa si Nora sa dalawang Pinoy na naging bihag ng Hamas. November twenty-eight nang siya'y palayain. Simula noon, tanging kaibigan at kaanak muna ang kanyang piniling makasama. Malinaw pa sa alaala ni Nora ang nangyari nitong October seven. Bibisitahin niya lang dapat ang ilang kaibigan sa Kibbutz Nirim nang biglang lumusob ang mga Hamas. Nagtago raw siya sa isang kwarto pero kinailangang lumabas nang masunog ang bahay.
Binuksan ko yung bintana. Pagbukas ko ng bintana, eh, tumalon ako. Pagtalon ko, nandun yung mga ano, terrorist sa baba. Yun, tapos nung nakaumang na yung baril sa akin, sabi ko sa kanila, eh, Pilipini, Pilipini, itong inaano ko, sabi ko, Pilipini, Pilipini, huwag niyo akong anuhin, huwag niyo akong patayin, sabi kong ganyan.
Para kay Nora, ang kwintas niyang krus ang nagligtas sa kanya. Ipinakita niya raw ito sa Hamas at pagkatapos magmakaawa, isinakay siya sa isang sasakyan patungong Gaza. Pagdating doon, ipinarada raw siyang parang isang napanalunang tropeyo.
Yung baril nila, yung bang nagsiselebrate sila na may nakuha sila, tapos may mga dead body sa likod ng sasakyan. Yun, di ganon. Hanggang siguro mga half hour kaming naglibot sa city nila.
Doon na raw kinulong si Nora sa isang kwarto kasama ang iba pang bihag. Halos wala raw silang makain.
Ang pagkain namin pita lang na may konting cheese. Tatlo kami kumakain na ano, bibigyan nila kami ng dalawang pita sa isang araw. Minsan may two meals, minsan isa lang, isang beses. Tapos binigyan kami ng isang timbang tubig para maligo ba? Magkakasya ba yun sa tatlong tao?
Matapos ang dalawamput tatlong araw, dinala si Nora sa isang ospital. Hindi para ipagamot, kundi para ikulong ulit. Sa kabila ng tila pakikipagpatintero kay kamatayan, si Nora, dasal ang pinanghawakan.
Pinagdadasal ko na sana sa Pasko makauwi na ako dito. Yun ang pinagdadasal ko lagi. Nasabi ko sana ma makasama ko pa nga si Ikso at saka makauwi pa ako sa pamilya ko.
Hanggang sa magkaroon ng tigil putukan kasamang pinal hanggang sa magkaroon ng tigil putukan kasamang pinalaya si Nora. Kahit isa ng Israeli citizen, umagapay pa rin ang O W A at Philippine Embassy sa Israel sa ating kababayan.
So initially, makakatanggap siya ng uh, two hundred dollars na emergency financial assistance from O W A. And then of course, um, if she decides to go home, she will receive an additional uh, uh, more benefits. Uh, if she intends to set up a business, uh, we have uh, um, government agencies willing to support um, and provide initial capital if she has a, a business plan.
Sa ngayon, patuloy ang medical assessment kay Nora. Sumasailalim din siya sa plant therapy o pag-aalaga ng halaman bilang bahagi ng kanyang post-war debriefing. Sagot na raw ng Israeli government ang kanyang pagpapagamot at pansamantalang tirahan. Wala pang konkretong desisyon si Nora kung kailan babalik ng Pilipinas. Pero ayon sa setenta anyos na Pinay, uuwi at uuwi siya sa bansa sa oras na handa at maghilom na ang trauma na hatid ng limampu't tatlong araw na pagkakabihag sa kamay ng Hamas. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five Israel.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.